Magandang hapon, ka-farmers. Actually, ka-farmers, oh, katatapos lang po ng ulan. Medyo basa pa yung mga damo-damo natin. Ayan yung mga pananim natin na pipino. Hanggang doon, di pa natatapos yung balag niya. Itong video po na ito, ka-farmers, ipapakita ko po sa inyo kung ano na po yung size ng mga bunga ng pipino natin. Kaya kung interesado po kayo sa video natin, paki-like po, paki-share, at saka paki-subscribe. Ipapakita ko po sa inyo. Oh, ito na ka-farmers, oh. Siguro nasa magpa 5 inches na po ito. 4 to 5 inches na po yan, yung size po na yan. Yan po yung mga bunga niya. Mga doon, may mga bunga po ron. Saka ito, may mga bunga po rito. Yan po ang napansin natin sa Super C. Talagang halos lahat parte ng sanga ay may bunga. Ayan oh, puro may bunga po yan. Ayan, yan, yan oh. Yan yung mga bunga niya. Yung mga man nandun, wala pa namang bunga kasi hindi naman po nagsabay-sabay ito. Sabay-sabay po na itanim pero hindi po sabay-sabay tumubo. Pero okay lang naman at gawa nung hindi naman kailangan sabay-sabay siguro yan. Kasi yung pag-ani baka mahirapan po tayo kasi nasa ano po ito eh, nasa 3,000 po mahigit na piraso. Kaya tayo nag-video ngayon guys kasi yan oh, medyo tuwang-tuwa po tayo at may mga nakita na po tayong bunga. Kahapon po kasi guys, ka-farmers, hindi po tayo nakapagpunta rito kasi biglang nung paggising natin ng maagang maaga, blinag po natin kahapon yun. May natumba pong puno doon. Kaya naisip, kaya hindi po tayo nakapunta. Nagtutok po tayo doon kasi muntik nang may madisgrasyang bahay doon. Ayan, kaya gusto ko ipakita ko sa inyo. Oh. Mahigit 30 days na po ito, itong pipino po natin na ito. Ayan.